Sinabi ng doktor na mamamatay siya. Ngunit ang sumunod na nangyari ay hindi kayang maipaliwanag ng medisina. Si Sarah ay may stage 4 cancer. Sinabi ng doktor sa kanya na mayroon na lamang siyang 3 linggo upang mabuhay. Halos nawalan na si Sarah ng pag-asa. Ngunit isang gabi, nagtipon ang grupo ng mga kapatid na babae upang ipagdasal siya. Isa sa kanila, habang dumadaloy ang luha sa kanyang mukha, ay nagsabi, "Nararamdaman kong narito si Jesus." Makalipas ang 3 linggo, matapos ang mga pagsusuri, tatlong pag-scan, at mga follow-up, ang resulta ay ikinagulat ng lahat. Ang cancer ay tuluyang nawala. Hindi lang bumaba, nawala. Kapag hindi pinahihintulutan ng Diyos ang isang tao na mamatay, kahit ang pinakamalalang sakit ay maaaring pagalingin. Gaya ng sabi ng Diyos, ang haba ng buhay ng lahat ng tao ay natukoy na ng Diyos noon pa man. Maaaring nakamamatay ang isang karamdaman mula sa pananaw ng isang doktor, ngunit sa pananaw ng Diyos, kung kailangan pa ring magpatuloy ang buhay mo at hindi mo pa oras, hindi ka maaaring mamatay kahit gusto mo. Kung naniniwala ka, Amen.